Mainit si Kai Sotto. Nakatikim ng siko ni Kai ang Japanese naturalized na ito. Ilang beses pang pinanis lang ni Kai ito. Gusto pang i-posterize ni Kai Sotto si Hawkinson laban ng Koshigaya Alphas kontra dito sa Sunrockers Shibuya. Sa huli, talo ang team nila Kai Sotto na Koshigaya. Laking kawalan rin kasi ni Kai nang ma-foul trouble ito at mawala dito sa court. Pero ganun pa man, nagtala si Kai ng 10 points, 7 rebounds, and 1 block. At bago nga ang lahat, baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or paki-follow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. Joe Devance is back. Kung matatandaan nyo, tinalakay na natin nung nakaraan ang pagbabalik ni Joe Devance sa bansa matapos nitong naispatang nanood ng laro ng Rain or Shine versus SMB nung nakaraan. At nito lang, may nabasa tayong post ni Barangay Ginebra Forever na kung saan nakasaad rito na Joe Devance at Ginebra practice. Sign na ba ito para ma-unretired siya sa PBA? De, joke lang. Nakipractice lang siya. Na-miss niya Ginebra natin eh. So kung ganun, magandang balita ito dahil muling nakasama ni JDV ang dati niyang koponan at dati niyang mga coaches dito sa Ginebra.
Matatanda ang Ginebra ang pinakahuling team na pinaglaruan ni JDV bago ito nagretiro. Daming natulong nito rito sa Ginebra sa pagsungkit ng kampyonato, sa pagiging leader nito at pagtulong sa system na kanyang sa ulo na taktika ni Coach Tim Cone para ibahagi sa mga naging teammates niya rito. So itong napabalitang nakipractice ito, para sa opinion natin magandang senyales to dahil pwede siyang makatulong or makatulong kina Coach Tim para sa team, lalo pat mga bago ang karamihan sa mga ito. So si JDV pwedeng maging inspirasyon yan or ito dito sa team na ito dahil sa mga napatunayan na nito. Isang napaka samang balita dito nga po para sa San Miguel Beermen matapos tambakan lang ng Blackwater Bossing sa pangunguna nga ng napakatindi nilang import na mala LBJ kung mang-hype na si George King. Nitong Sabado lang, tinalo ng Blackwater itong SMB sa final score na 111-94 na kung saan naglaro ang SMB ng walang import matapos na ang isang game time decision. So hindi nga pinalaro ng SMB si Jordan Adams na kanilang import matapos ma-injury ito noon pa lamang kontra ROS, na kung saan nagkaroon pala ito ng hamstring injury. Kaya pala nung kontra Rain or Shine pa lang, eh hindi na ito natapos o hindi na nito natapos ang laro na kung saan tinalo nga po or talo nga po ang inabot ng SMB rito. Tapos kontra Blackwater nitong last game nila, talo na naman, na kung saan walang naglarong Jordan Adams. Sa ngayon, batay sa pinakalatest report, nagkaroon pala ng emergency meeting ang SMB ngayong Sunday para magkaroon ng desisyon sa kanilang import na si Jordan Adams. So napagkasunduan nga na papalitan na si Jordan Adams at desidido na talaga sila Coach George. As in, desidido na raw sila. Hindi 80%, 90%, it's 100% yes na raw, papalitan na nila talaga. Wala na nga raw senaryo na what if. So yun. So yan ang malinaw. Hindi na tulad nung nakaraan na papalitan tapos ibabalik rin. Pero ngayon ito desidido na talaga ang nasabing team na palitan na itong si Jordan Adams. Dahil itong araw injury ni Adams, eh traidor daw yan eh. Yung hamstring injury. Kaya naman abangan natin kung sino itong ipapalit na import ng SMB dito kay Jordan Adams.